<laughs> Ngayon pa lang siya bibidyo.
Pag ganun pa.
<laughs> Ah, sige, lakad. <laughs> Ayan po. Ang kainday. Lakad-lakad, nagpa-fashion show. Hi, hi, hi.
Ginagawa to.
Si Hamza, kala ko si Hamza.
Sabi niyo, uy, makatulong nyo ang lalandi dito sa kali.
Ayan po, lakad-lakad lang kami. Lakad is real. Ayan, exercise. Ayan, malapit na ang butika. Kita ko na.
Pag ano, magsimba tayo, no? Pag malapit ako umuwi.
Malapit na po kami sa butika, guys. Ayan. Naharap ko na siya.
Ayan.
Ayan na. Parati.
Ito na yung palatandaan yung daanan eh.
Oo.
Tapos
Pagliko, butika na. Ayan na po kami sa butika. Malapit na po kami. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye ka na. Thanks for watching.
Bye-bye!
Thanks for <laughs> watching.